Kaya mo? Lakas ah. Dahan-dahan. Yun, good morning guys. Nandito kami ngayon sa bilihan ng ano tayo?
Pastillas.
Pastillas. Ayan ah, dito tayo sa bilihan ng pastillas. Sa Galaxy dito sa Santa Maria.
Tapos may tinda rin silang malo sa
May marshmallow din? Ayan ang kanilang mga pastillas. Oh, ayan oh. Oh. Marami. Marami sila mga stock dito, mga bossing. Ayan. Iba't ibang klaseng pastillas. Ito masarap to, ube. Oh. May ube din, tas may makapuno. Oh. Meron din sila mga tinapay.
Tinapay, saka may marshmallow.
Ay, marshmallow. Oh, ito yung tinitinda natin. Meron silang ganito, nak, no?
Ano to?
Hindi ko alam anong tawag dyan. Ah, ayan na. Ayan na yung order natin, mga bossing. 20 bucks. Kaya mo? Lakas ah. Dahan-dahan.
Palagi laman ng kalsada, hawak manibela sa daan, takbong pogi para sef. Ha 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 ha, sigaw ng bayan. May maliit na negosyo, marshmallow, gummies, candies pa, fish crackers at iba pa pa. Nagsusumikap mga bata, balang araw pipilitin ayusin buhay ng pamilya.